Hey! Makinig ka. Mayroong isang bagay na papalapit sa iyo. At hindi ito basta-basta. Ito ay pag-ibig. Ngunit hindi ito pag-ibig na nakakabuwal, nandyan lang, o lumilipas. Ito ang uri ng pag-ibig na nagbabago sa lahat. Na tumitingin sa iyo. Na kumikilala sa iyo. Na pinapabago ang paraan ng iyong paghinga. Ngunit bago mangyari ito, kailangan mong malaman, kung patuloy mong ipagwawalang bahala ang mga senyales, mawawala sa iyo ang para sa iyo. Ang pag-ibig na ito ay hindi darating habang ikaw ay nagkukubli. Hindi ito darating habang ikaw ay abala sa mga taong ipinakita na sa iyo na hindi ka nila nakikita ng buo. Mas malapit ito kaysa sa iyong inaasahan. At kung nararamdaman mong kumakatok ang mensaheng ito sa iyong kalooban, ito ay dahil ito ay para sa iyo. Alam mo ba kung ano ang pumipigil sa pagdating ng pag-ibig na ito? Hindi ito ang oras. Hindi ito ang iba. Ito ay ikaw na sinusubukan kontrolin ang lahat. Ito ay ikaw na patuloy na bumabalik sa mga sakit na labis ng umabot. Ito ay ang ugali mong kumapit sa halos, sa kaunti, sa malamig. Sinasabi mong nais mong maranasan ang isang tunay na relasyon, ngunit napapahiya ka sa mga kalahati. Sa mga sagot na hindi dumarating. Sa mga katahimikan na nagpapasakit lamang. Sa mga presensya na nawawala kapag higit na kailangan mo. Ito ay hindi pag-ibig. Hindi kailanman. Ngunit nagpapanggap ka na ito ay dahil ito ang mayroon ka. At ngayon, nandyan ka sinusubukan tipunin ang mga piraso ng hindi alam kung saan magsisimula. Ngunit makinig ka sa sasabihin ko ngayon, ang dumarating ay iba sa lahat ng iyong naranasan. At dahil dito, nangangailangan ito ng ibang bersyon ng iyong sarili. Isang bersyon na maaaring hindi mo pa naipapanganak. Ang pag-ibig na papalapit sa iyo ay hindi akma sa pagdududa, sa takot, sa laro. Hindi ito magmamakaawa na pumasok sa iyong buhay. Darating ito, titingin sa iyong mga mata, at mananatili. Ngunit kung may puwang, kung ikaw ay bukas, at hindi ko sinasabi ang oras, sinasabi ko ang tunay na presensya. Nais mo bang may makakita sa iyo? Simulan mo sa iyong sarili. Tumingin ka sa sarili ng may tapang. Tanggapin mo ang iyong katotohanan. Tumigil ka sa paghahanap ng puwang para sa nararamdaman na hindi na nakakayanan. Ang pag-ibig na parating ay hindi nais ang bahagi mo. Dumarating siya upang mag-umapaw, hindi upang punan ang mga puwang na iniwan ng iba. Hindi ka niya iligtas. Susunod siya sa'yo. Hindi ka niya pagagalingin. Respeto ang ibigay niya habang ikaw ay naggagaling.
Hindi ka niya pangakuan ng mundo. Bubuin niya ito kasama ka, isang hakbang sa bawat pagkakataon. Ngunit unawain mo ito ngayon, o ikaw ay tatayo at maninindigan o hahayaan mo itong lumipas. Dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi nagmamatigas sa mga lugar na walang katotohanan. Nararamdaman niya kapag hindi siya welcome. Hindi siya hihingi ng atensyon. At alam mo ito, dahil sa kaibuturan, pagod ka na ring mangmakaawa. Ilang beses ka nang nanahimik upang hindi mawalan ng tao. Ilang beses kang tumanggap ng mga butil na akala mo ay oras na lamang ang kailangan. Ilang beses mong pinigilan ang mga luha at sinabing ayos lang para lamang mapanatili ang isang tao sa iyong tabi. Sapat na. Karapat-dapat ka sa higit pa. Ngunit kailangan mong kumilos na parang alam mo ito. Ang pag-ibig na dumarating ay hindi ka huhubugin sa kalituhan. Hindi mo kakailanganing ipaliwanag. Hindi mo kailangang manghuli ng mga pahiwatig o magtanong kung sapat na ito. Magiging malinaw. Magiging matatag. Magiging buo. Ngunit mangyayari lamang ito kapag pinili mong alisin ang lahat ng nagiging pabigat. Lahat ng nagtatali. Lahat ng nagpapakain sa kakulangan. Kung patuloy kang titingin sa likuran, matutukso ka sa darating. Kung patuloy mong sasayangin ang iyong puso sa mga taong hindi ka nakikita, wala nang espasyo para sa darating na mananatili. Alam mo ba kung ano ang mas masakit? Hindi ito ang kawalan ng pag-ibig. Ito ay ang pag-abandona sa sarili. Ito ay ang pagpapanggap na walang nararamdaman, samantalang ang lahat sa iyo ay sumisigaw. Ito ay ang paglilinlang sa sarili sa mga walang laman na pangako kung ang kailangan mo ay isang tunay na presensya. Ngunit ngayon ang pagkakataon. Ngayon. Hindi bukas, hindi kapag lahat ay maayos na, hindi kapag nararamdaman mong handa ka na. Ang pag-ibig na ito ay hindi humihingi ng kasakdalan. Humihingi ito ng katotohanan. Handa ka na ba dito? Dahil kung simulan mo na ngayon, alisin mo sa iyong buhay ang hindi na kapaki-pakinabang. Tumigil sa pagtugon sa mga nagpapasakit sa iyo. Itigil ang pagpapakain sa mga inaasahan na nagpapasakit sa iyo. Ang pag-ibig na dumarating ay hindi makikipagkumpetensya sa mga bagay na sumisira sa iyo. Hindi ito sasapaw sa parehong espasyo ng mga bagay na nagdududa sa iyo. Hindi siya magpupumilit saan ka pa rin nagiging maliit. At alam mo. Alam mong panahon na para baguhin ang landas. Alam mong panahon na para buksan ang pinto. Hindi ito isang pagkakataon na dumating ang mensaheng ito ngayon. Ito ay isang babala. Ito ay isang pagpipilian. Ang pag-ibig ay mas malapit kaysa sa iniisip mo. Ngunit hindi ito sasalakay sa iyong buhay.
Naghihintay itong maging malugod na tinatanggap. Naghihintay itong makilala. Naghihintay na ikaw ay naroroon kapag dumating ito. Nandyan ka ba? O magpapatuloy ka pa ring magsabi na naniniwala ka sa pag-ibig, ngunit itinatreat ang iyong puso na parang ito'y walang halaga? Karapat-dapat kang makaranas ng isang bagay na may kabuluhan. Na tumitingin sa iyo ng mahinahon. Na nakikinig sa iyo ng totoo. Na nariyan nang hindi kailangang mangako ng mangako na nariyan ito. Ngunit nagsisimula ito sa iyo. Hindi makakatulong ang humiling ng isang bagay na totoo kung pinapangalagaan mo pa rin ang mga bagay na hindi totoo. Walang saysay ang magsabi na nais mo ng isang ganap na pag-ibig kung bahagya ka pa ring sumusuko. Tama na sa pagtaguyod ng mga relasyon dahil sa pangangailangan. Tama na sa pagromantisado ng sakit. Tama na sa pagbibigay ng lahat sa mga hindi alam kung ano ang gagawin sa'yo. Ang pag-ibig na dumarating ay magugulat sa'yo. Hindi dahil ito ay magiging perpekto, kundi dahil ito ay magiging totoo. At ang totoo ay nangangailangan ng presensya, pagpili at pagbibigay. Handa ka na ba para dito? O magpapatuloy ka pa ring magsabi na nais mo, ngunit tumatakbo kapag labis ang nararamdaman? Ang pagmamahal ay mayroon ding tapang. Ito ay panganib. Ito ay presensya. At ngayon ay ikaw at ikaw. Walang ibang makapagdesisyon para sa'yo. Walang ibang makakaranas ng pagtatalo para sa'yo. Nakapagpaliban ka na ng sobra. Naghintay ka na ng sobra. Idinako mo na ang iyong kaligayahan sa mga kamay ng iba sa napakatagal na panahon. Ngayon na ang oras para baliktarin ang larong ito. Dahil ang pag-ibig na dumarating hindi ito para sa sinuman. Ito ay para sa mga nagpasya ng tumigil sa pagtanggap ng kaunti. Para sa mga pagod na sa pag-explain, sa pag-justify, sa pag-alis ng kanilang sarili para lamang matanggap. May oras ka pa. Ngunit wala ng oras na dapat sayangin. O tatanggapin mo na ang iyong nararamdaman o magwa-watch ka na lamang habang dumadaan ang lahat. At masakit ito. Masakit ang malaman na ito'y nasa iyong abot kamay. Masakit ang mapagtanto na dumating ang pag-ibig at hindi ka handa. Mas masasaktan ka sa pag-alala na, dahil sa takot na magsimula muli, ipinagpatuloy mong ipaglaban ang katapusan. Huwag kang magpaloko, ang pag-ibig ay hindi maghihintay sa mga nagsasabotage sa sarili. Hindi ito maghihintay sa likod ng iyong mga pagdududa. Hindi ito makikipagkumpetensya sa mga bagay na ilang beses nang nabigo. Ngayon na. Dito na. Ikaw na. Walang silbi ang humiling ng bago habang ang puso mo ay nakakabit sa luma. Walang silbi ang magsabi na naniniwala ka sa pag-ibig at patuloy na namumuhay sa mga mumo. Walang silbi ang ulitin ang mga pangako sa sarili at hindi ito tuparin.
Ang pag-ibig na malapit na, titingnan ka nito na parang walang ibang tao ang nakakita. Makikita ka nito kahit sa mga araw na hindi mo alam kung sino ka. Mananatili ito kapag ang lahat sa loob mo ay gustong umalis. Huhugot sa mga sugat na itinagong mo sa loob ng maraming taon, hindi para saktan ka, kundi para palayain ka. Ngunit kailangan mo itong payagan. Ang pag-ibig na ito ay hindi dumarating para punan ang mga butas. Dumarating ito para bumuo. Ngunit walang bumubuo kung ang lahat ay muling bumabagsak. Kaya tingnan mo ang iyong sarili. Nang totoo. Nang walang salamin. Nang walang dahilan. Ano pa ang pinapakain mo sa loob na wala ng puwang? Anong mga mensahe ang patuloy mong hinihintay, kahit alam mong hindi ito darating? Anong mga boses sa loob mo ang kailangang tumahimik, para sa wakas ay marinig mo ang mahalaga? Dahil, alam mo na. Sa kailaliman, alam mong karapat-dapat ka ng higit pa. Ngunit nasanay ka sa mas mababa. Nasanay ka sa mga katahimikan, sa magulong isipan, sa kawalan. Sa mga dahilan. Sa pakiramdam na palaging nag-iisa sa pakikipaglaban para sa isang bagay na dapat sana ay magaan. At ngayon nandito ka na. Nararamdaman mong may nagbabago. Dahil talagang nagbabago. Ang pag-ibig ay lumalapit. Dahan-dahan, tahimik, totoo. Hindi nagmamadali kundi may katiyakan. Hindi may mga pangako kundi sa pamamagitan ng presensya. Ngunit para makalapit ito, kailangan mong magbigay ng puwang. At para makapagbigay ng puwang, kailangan mong bitawan. Pakawalan. Magsanay ng pagtanggal. Tapusin ang mga siklo na patuloy mong pinapanatiling buhay dahil sa takot sa kawalan. Ngunit hayaan mo akong sabihin sa iyo, ang kawalan ay nagtuturo rin. Ang kawalan ay hindi kakulangan, ito ay paghahanda. Dito iyon ang lugar kung saan makikita mo ang bahagi ng iyong sarili na iniwan mong nakatago habang sinisikap mong magpasaya ng iba. At kapag muling natagpuan mo ang bahaging iyon, mapapagtanto mo, hindi mo kailangang umasa sa sinuman upang makumpleto ka. Kailangan mo lang maalala kung sino ka. At dito nagbabago ang lahat. Dahil ang pagmamahal, ang darating na ito, hindi ito para iligtas ka. Dumarating ito upang makasama ka. Nang hindi ka pinipilit maging perpekto. Nang hindi hinihingan ka ng mga maskara. Nang hindi sinusubukang gawing ibang tao. Ang pagmamahal na ito ay darating upang yakapin ka kung sino ka. Ngunit para dito, kailangan mong itigil ang pagtakas sa iyong sarili. Kailangan mong itigil ang pagtatago. Kailangan mong itigil ang pagsusuot ng mga maskara na hindi naakma. Kailangan mong itigil ang pagtanggap ng mas mababa na akala mo ito ang nararapat sa iyo. Hindi ito totoo. Hindi ito kailanman naging totoo. Nandito ka hindi para sa halos lang. Nandito ka para maranasan ang lahat.
Tama na sa pakikipagsapalaran. Tama na sa pagpapaandar na parang hindi ito masakit. Tama na sa ngiti sa labas samantalang sa loob ay pagod na pagod ka na. Kailangan mong maging tapat sa iyong sarili ngayon. Dahil ang pagmamahal na ito ay kumakatok na sa pinto. Ngunit kung hindi ka buo, hindi mo ito makikilala. Maiisip mong ito'y pareho lang ng dati. Isasabotahe mo. Palalayuin mo. At pagkatapos, sisisihin mo ang tadhana. Sasabihin mong hindi ito para sa'yo. Para dito. Ngunit hindi mo pinahintulutan ang iyong sarili. Hindi ka naghanda. Hindi ka pumili. Sapagkat ang pagmamahal ay isang pagpili. Ito ay isang panganib. Ito ay isang presensya. At ngayon, ikaw ang magpapasya. Patuloy mo bang pakakainin ang kumukulang sa'yo? Magmamakaawa ka pa rin ba ng atensyon? Susubukan mo bang ayusin ang mga bagay na patay na? O bubuksan mo ang iyong mga mata at sasabihin, "Tama na. Ngayon, pipiliin ko ang sarili ko." Dahil kapag pinili mo ang iyong sarili, darating ang tamang pagmamahal. At darating ito. Walang babala. Walang estratehiya. Walang pagsusumikap. Ngunit may katotohanan. May respeto. May lalim. At kapag nangyari ito, walang bagay ang magiging sapat. Dahil lahat ng naranasan mo hanggang dito ay mawawalan ng kahulugan sa harap ng mga darating. Kaya isaisip mo ito, hindi ka nag-aantay sa pagmamahal. Ang pagmamahal ang nag-aantay sa iyo. Wala nang puwang para sa pagdududa. O ikaw ang magbabago ng susi, o magpapatuloy kang mamuhay sa mga bagay na hindi naakma. Ang pagpili ay hindi kailanman nasa iba. Lagi itong sayo. At ngayon, siya ay nasa harap mo na mas maliwanag kaysa kailanman. May lakas ka bang bitawan ang mga bagay na humahawak sa'yo? May lakas ka bang huwag sagutin ang huling mensahe na yon? Tumigil sa pagtakbo sa mga bagay na hindi kailanman umabot sa'yo. Sabihin sa iyong sarili, ng malakas, karapat-dapat akong makahanap ng tunay na pag-ibig. Dahil ang pag-ibig na parating ay hindi ka ipapaasang magmakaawa. Hindi ka nilalagay sa pagsubok. Hindi naglalaro sa iyong damdamin. Hindi ito mawawala sa mga panahong mahirap, ni darating lamang kapag ito ay maginhawa. Ito ay darating. At mananatili. Titignan ka nito sa mata at sasabihin, "Nakikita kita." At ikaw ay maniniwala. Dahil sa unang pagkakataon, walang pagdududa. Walang takot. Walang sakit. Ngunit hanggang doon, kailangan mong maging malakas na sapat upang hindi tumanggap ng mas mababa. Kailangan mong maging tapat sa iyong katotohanan. Kailangan mong linisin ang puso mula sa mga bagay na walang saysay. Ang pag-ibig na ito ay hindi ipinapanganak sa kaguluhan. Ito ay namumukadkad sa kamalayan. Sa kapayapaan. Sa pagpili. Gusto mo bang maranasan ang pag-ibig na ito?
Kung gayon, patunayan mo. Patunayan mo sa mga gawa. Patunayan mo sa mga desisyon. Patunayan mo sa paraan ng pagtrato mo sa sarili mula ngayon. Magkakaroon ng mga tao na aalis. At masasaktan ka. Ngunit ang ilang pag-alis ay mga pagpapalaya na nakadamit. Huwag labanan ito. Huwag magmakaawa na manatili. Huwag magluhod para sa presensya kung saan mayroon lamang kawalan. Naintindihan mo na. Naramdaman mo na. Alam mo na. Ngayon, kailangan mo na lamang kumilos. At ang mundo ay naghihintay para dito mula sa iyo. Sa totoo lang. Dahil kapag sa wakas ay nakaangkla ka sa kung ano ang totoo, lahat ay nagsisimulang gumalaw. Mga pinto ay bumubukas. Mga ugnayan ay nabubuo muli. Mga landas ay nahahayag. At kapag dumating na ang pag-ibig na ito, hindi mo na kailangan pang magtanong kung ito ay pag-ibig. Ramdam mo ito. Hihinga ka ng malalim at malalaman, ito na. At doon, walang ingay, walang maskara, walang pagmamadali. Maiintindihan mo na sulit ito. Bawat hindi. Bawat wakas. Bawat katahimikan. Dahil ang tamang pag-ibig ay hindi madali. Dumarating ito pagkatapos mong matuto. Pagkatapos mong pumili. Pagkatapos mong magpagaling. O, kahit na, pagkatapos mong tumigil sa pagtatago mula sa iyong sakit. Kaya ngayon na ang oras. Magpasya ka. Tumayo ka. Magtanggal ka. Maghanda ka. Dahil ang pag-ibig ay paparating na. At hindi ka niya hahanapin sa lugar na hindi mo na naroroon. Makitagpo ka niya sa sandaling itigil mo na ang pagtakas sa iyong sarili. Hindi mo na maitatago ang iyong sarili sa kwentong, hindi pa ito ang tamang panahon. Ang pariral na ito ay naging dahilan na. At ang mga dahilan ay hindi sumusuporta sa pag-ibig na paparating. Kailangan mong itigil ang pamumuhay sa ilalim ng takot. Takot na muling masaktan. Takot na magpakatotoo. Takot sa pagtanggi. Takot na ibigay ang lahat at mawalan. Ngunit hayaan mong sabihin ko sa iyo, hindi ang pag-ibig ang masakit. Ang masakit ay ang pagkakabit sa mga bagay na walang lalim. Ito ay ang pagpilit sa mga taong ayaw mapili. Ito ay ang pag-asam ng pagbabago mula sa mga taong wala namang intensyon na magbago. Ang tamang pag-ibig ay hindi dumarating na may sakit. Hindi ito dumarating para maunawaan. Hindi ka nito pinapahirapan, pinangangambahan, o pinapaliit. Hindi ka nito pinapagdudahan. At kung kailangan mong pangasiwaan ang iyong sarili para umangkop sa espasyo ng ibang tao, sa gayon, hindi kailanman sa iyo ang espasyong iyon. Hindi ka isinilang para mamuhay na kalahati. Hindi ka nilikha para tumanggap ng malamig, mababaw, tahimik na pag-ibig. Karapat-dapat ka sa isang bagay na umaabot sa kung sino ka. Isang taong hindi nais kang hubugin, kundi nais kang makilala. Na hindi nais kontrolin, kundi nais makasama sa paglalakad.
Na hindi nais gamitin kundi nais makipagsama. Ngunit habang patuloy kang susubok na iligtas ang mga bagay na patay na, ang buhay ay daraan sa iyo. Kailangan mong buksan ang iyong mga mata sa bagay na ito ngayon. Mag-isip ng kaunti, ilang beses ka nang naniwala na ito ay pag-ibig, at sa likod nito, ito ay simpleng pangangailangan na nakadamit. Ilang beses mong hinawakan ang mga bagay na nagpapalubog sa iyo, para lang hindi ka maging nag-iisa. Ilang beses kang nagpatuloy sa siklo, kahit alam mong ang wakas ay laging pareho. Ngayon, seryosong tanong, kaya mo pa ba ang isa pang siklo? Isa pang kwento na nagsisimula na puno ng mga pangako at nagtatapos sa katahimikan. Isa pang relasyon kung saan ikaw lang ang nagbigay. Dahil ang pag-ibig na paparating ay hindi ka susupin. Ito ay magpapalaya sa iyo. Ngunit tanging kung handa kang hindi tanggapin ang mas mababa. Tanging kung titingnan mo ang loob at sasabihin ng buong puso, pinipili ko ang bumubuo sa akin. Ipinapadala ko ang mga bagay na nagpapalubog sa akin. Kailangan mong gumawa ng desisyong ito bago pa man ay gawin ito ng buhay para sa iyo. Dahil may hinihingi ang buhay. At kapag hindi ka tumayo para dito, sapilitan itong kukunin. Kukunin ang mga bagay na nakakabit sa iyo. Kukunin ang mga bagay na naglilinlang. Kukunin pati ang akala mong kinakailangan mo. Lahat ng ito para makapagbigay ng espasyo para sa tunay. Ngunit kailangan mong panindigan ito. Kailangan mong tiisin ang sakit ng paglago. Ang sakit ng pagsira sa mga lumang ugnayan. Ang sakit ng paglimot sa mga bagay na humahadlang sa iyong pag-usad. Ang pag-ibig ay nangangailangan ng pag-iisip. Kailangang marunong tumanggi. Kailangang tahimik ang boses na humihingi ng atensyon, ngunit hindi nagbibigay ng presensya. Kailangang may tapang na maging nag-iisa, kung kinakailangan, hanggang dumating ang tunay. At darating ito. Ngunit hindi sa paraang iniisip mo. Hindi sa oras na inaasahan mo. At hindi rin sa anyong inisip mo. Darating ito sa paraang hindi mo pa naranasan. Kukunin nito ang iyong hininga. Wawasakin nito ang iyong mga depensa. Ipinapakita nito na ang pag-ibig ay hindi laro, ito ay isang kapwa pagpili. Ngunit mag-ingat, kung okupado ka pa masyado sa pagpapakita ng halaga sa mga hindi nakikita nito, ang pag-ibig na ito ay lilipas. Dahil hindi ito sumisigaw. Hindi ito nagmamakaawa. Ito ay basta na lang sumusulong. Kaya kung may gagawin ka ngayon, dapat ay buksan ang mga mata. Dapat ay bumangon. Dapat ay sabihin, nang may tibay, hindi ko na tinatanggap ang pag-ibig na nagpapababa sa akin. Naghihintay ako para sa makakapagbigay sa akin ng kabuuan. Hindi ito tungkol sa paghihintay na may darating na magliligtas sa iyo. Ito ay tungkol sa pag-save sa iyong sarili, upang maging handa kapag nangyari na ang pagkikita. Dahil ang pag-ibig na darating ay hindi ka dadalhin. Ito ay maghahandog ng kamay. Ngunit ikaw ang kailangang lumakad. Kaya, gawin mo. Hindi mamaya. Hindi kapag lahat ay komportable na.
Ngayon, dumating na ang oras upang itigil ang pag-uulit ng parehong pagkakamali. Dumating na ang oras upang linisin ang landas. Dumating na ang oras upang pumili ng bagay na umaayon sa kung sino ka na ngayon. Ang pag-ibig na ito ay papalapit. Nararamdaman ka na nito. Napapansin ka na nito. Alam na nito ang daan papunta sa iyo. Ngunit mananatili lamang ito kung handa kang kilalanin ito. Kung ito ay umusat sa iyo, magkomento ng "Ihanda na ako," i-like ito at mag-subscribe na ngayon.